Ang isang laban sa pagitan ni Hanzo at Hisoka sa mga bagong kabanata ng Hunter x Hunter ay magiging napaka-interesante, lalo na kung isasaalang-alang ang pag-unlad ng kakayahan ni Hanzo mula nung Hunter Exam. Noong Hunter Exam, si Hanzo ay isang napakagaling na ninja na may pambihirang bilis, lakas at disiplina sa kanyang martial arts. Gayunpaman, hindi pa niya masyadong nasanay ang kanyang Nen noong mga panahong iyon at alam niyang hindi pa sapat ang kanyang lakas para talunin si Hisoka. Matapos ang Hunter Exam, pinakita na si Hanzo ay lumakas pa lalo at unti-unting nagiging mas bihasa sa paggamit ng Nen. Mula nung natutunan niya ang paggamit ng Nen, maraming posibilidad maaring naging focus ni Hanzo para sa pagpapalakas ng kanyang kakayahan. Bilang isang ninja, maaring siya ay isang enhancer o transmuter na magbibigay sa kanya ng abilidad na palakasin ang kanyang katawan at atake o kaya naman ay baguhin ang mga elemento ng kanyang aura. Sa anime, pinakita na si Hanzo ay may kakayahan na hatiin ang kanyang kaluluwa o espiritu sa pamamagitan ng Shinobi technique na nagpapahintulot sa kanyang clone na makipag-interact sa ibang tao. Ang ganitong uri ng Hatsu ay napaka-espesyal at maaaring maging isang pangunahing sandata laban kay Hisoka dahil nagbibigay ito ng maraming diskarte sa laban. Si Hisoka, na kilala bilang isa sa pinakamapanganib at unpredictable na kalaban sa serye, ay palaging naghahanap ng malakas na kalaban. Siya ay isang transmuter na gumagamit ng bungee gum na maaaring magbago ng kanyang aura sa isang goma-like substance na may elasticity at malagkit na katangian. Maliban dito, siya ay bihasa sa taktika at handang gumawa ng kahit ano para sa masaya at kapanapanabik na laban. Malaki ang pag-asa ni Hisoka sa psychological warfare sa kanyang mga laban. Kaya niyang maglaro ng isip ng kanyang mga kalaban para sila'y matakot, magkamali o mawala ng focus. Noong Hunter Exam, malinaw na hindi handa si Hanzo sa ganitong taktika ni Hisoka. Subalit ngayon, maaring natutunan na ni Hanzo kung paano kontrahin ang mga ganitong klase ng diskarte. Si Hisoka ay hindi lamang umaasa sa brute strength, kundi sa strategic positioning ng kanyang bungee gum para kontrolin ang espasyo ng labanan. Maaring ito ang pinakamalaking hamon para kay Hanzo na kailangan harapin ang unpredictable movements ni Hisoka. Sa kanilang laban, maaring simulan ni Hanzo ang labanan gamit ang kanyang bilis at stealth techniques na ipinapractice bilang isang ninja. Maaari siyang gumamit ng mga shadow clone o soul splitting technique upang lituhin si Hisoka, magbigay ng distraction o kaya naman hanapin ang kanyang kahinaan. Dahil sanay si Hanzo sa stealth, maaring maiwasan niya ang direct attacks ni Hisoka at gumamit ng diskarte upang unti-unting pababain ang kalaban. Isa sa mga pinakamalaking bentahe ni Hanzo ay ang kanyang bilis, kung saan nakapag-train pa siya mula sa kanyang mga experience. Maaring mas mabilis siya kaysa kay Hisoka. Ang mabilis na paggalaw at mabilis na atake ay maaring magbigay ng edge kay Hanzo para hindi siya maabot ng bungee gum ni Hisoka. Kung gagamitin ni Hanzo ang kanyang soul clone technique, maaring malito si Hisoka at magkamali ng target. Lalo na kung di pa niya alam ang full extent ng abilidad ni Hanzo. Pero dahil si Hisoka ay napaka-obserbanteng kalaban, maaring mabasa niya rin ito sa huli.
Ngunit sa pinakamalaking laban ni Hanzo ay hindi lamang ang kanyang abilidad kundi ang utak at adaptability ni Hisoka. Kahit gaano kahusay si Hanzo sa pag-strategize, kilala si Hisoka sa pagiging mabilis at mag-adjust sa laban. Maaring gamitin ni Hisoka ang kanyang bungee gum sa iba't ibang creative na paraan upang pigilan si Hanzo sa pagtakas o paglitaw sa hindi inaasahang lugar. Maaring gumamit si Hisoka ng bungee gum upang ma-stick si Hanzo sa isang lugar o kaya ay gamitin ito para madiskubre ang tunay na lokasyon ng mga clones ni Hanzo. Kung mahuli niya si Hanzo sa tamang oras, maaaring tapusin niya ang laban sa isang brutal na atake gamit ang kanyang mga playing cards o isa pang kombinasyon ng bungee gum. Ang laban na ito ay magiging isang masusing pagsubok sa pag-unlad ni Hanzo bilang isang hunter at non-user. Kung kaya niyang gamitin ang kanyang bilis, kalmadong diskarte at mga bagong natutunang kakayahan sa tamang paraan, maaaring makapagbigay siya ng malaking pinsala kay Hisoka. Gayunpaman, ang adaptability at strategic thinking ni Hisoka ay napakahirap talunin, lalo na kung may advantage siya sa pagkontrol sa espasyo ng laban gamit ang kanyang bungee gum. Kung hindi sapat ang bilis o karanasan ni Hanzo para makontrol ang laban, mahirap labanan ang isang kalaban na kayang mag-isip na mas mabilis at may mas maraming karanasan sa laban. Kung magagawa niyang i-overcome ang mga diskarte ni Hisoka gamit ang kanyang mga bagong nen abilities at hindi papadaig sa psychological warfare ni Hisoka. Sa huli, magiging laban ito ng talino at diskarte. Parehong handa ang dalawang hunters na ibigay ang lahat para sa isang kapanapanabik na showdown. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.